Maupay nga aga, mga mamoy, mga mamay. Kita yana. Temprano kita nga ma-report kay may-ada hearing an mga PDL sa Branch 27. 8:15, ito kay may itong hearing. Judge dida ha Branch 27, Honorable Judge Cicero Lampasa. Amo yana, nagdadagko nira tulo nga PDLs para matindi iton ira hearing. Kung nakita ko mga, kasi kung mga jail guard, kung nakita ko pusil, mga bala, makuri na. Kita maunahan, simpa ko. Ini ngay-an nga amon ID, probinsya, sila lang pirmi nakataod. Pirmi nakataod. Na, na. Ngayon, antes ako liwat nalakat, mga mamoy, mga mamay, nababatasan ko na, nga pirmi ako nag-aampo. Nalagad hit Rosario, Ginoo Jesucristo. Kita, kuan na di. Pagawas. Kita, kay magkakaroon mga tanan. Labi na iton aton dara. Ada kuan, mga prisuhan, ada mga buotan man iton mga PDLs. Diri nga tanan nga PDLs nga ada ha sulod amon prisuhan nga may-ada sinisiring gud nga sayop. Ha kadayonan nga sige it hearing, may-ada man nakakagawas nga mga PDLs nga napapamatud-an nga hira waray gud sayop. Pero an akon sisiring nga amon mga PDLs nga pag-ampo la kita hit Ginoo, mga Birhen de Rosario, kay para kita igiya hit aton mga panhunahuna nga pakusugon la it ira kasingkasing para makab-ot nira an ungod gud nga hustisya. Maupay nga aga, salamat, salamat, mga mamoy, mga mamay, it iyo suporta ha akon. God bless you all. Bye-bye.